Tuklasin natin ang kasaysayan at kahalagahan ng mahahalagang pangyayari sa Biblia. Salamat sa pagsunod sa buod na ito hanggang sa wakas. Pagpalain nawa ng Diyos ang ating paglalakbay ng sama-sama.
Alok ng malalim na pagmuni-muni sa kalikasan ng tao, labis na ambisyon, ang hina ng komunikasyon at ang relasyon sa pagitan ng tao at ng banal. Konteksto sa kasaysayan at kultural. Napakahalagang maunawaan ang konteksto ng kasaysayan at kultura kung saan inilalahad ang kwento. Pagkatapos ng baha, ang sangkatauhan ay naharap sa pagkakataong magsimulang muli sa isang bagong mundo. Nagkakaisa sa pamamagitan ng iisang wika at iisang layunin, ang mga tao ay nanirahan sa libis ng Sinar, isang mataba at magandang lugar. Hindi nasusukat na ambisyon at ang paghahanap ng kaluwalhatian. Ang desisyon na magtayo ng isang tore na aabot sa langit ay nagpapakita ng labis na ambisyon ng mga tao. Sinikap nilang gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili, hamunin ang mga limitasyon at makamit ang kadakilaan. Ang tore ay sumisimbolo ng pagmamataas at ang paniniwala sa pagsasarili, ang paghahanap ng kaluwalhatian at walang limitasyong kapangyarihan. Banal na pamamagitan at ang pagkalito ng mga wika. Nahaharap sa katapangan ng tao, ang Diyos ay nakikialam upang magtaglay ng labis na ambisyon. Sa pamamagitan ng nakakalito na mga wika, pinipigilan niya ang komunikasyon at pakikipagtulungan sa pagitan ng mga tagabuo, na binigo ang kanilang mga plano at ikinakalat ang mga ito sa buong earth. Ang banal na pagkilos na ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos at ang pangangailangan ng mga limitasyon para sa sangkatauhan. Walang panahong mga simbolo at aral. Ang Tore ng Babel ay nagsisilbing isang makapangyarihang simbolo. Kayabangan at ang mga kahihinatnan ng labis na ambisyon, ang walang pigil na paghahanap para sa kaluwalhatian at kapangyarihan nang hindi isinasaalang-alang ang mga limitasyon at kahihinatnan ay maaaring humantong sa kapahamakan. Ang hina ng komunikasyon, ang komunikasyon ay mahalaga para sa panlipunang pagkakaisa at pag-unlad. Kapag nabigo ang komunikasyon, nagkakaroon ng kaguluhan at kaguluhan. Linguistic at cultural diversity. Ang multiplicity ng mga wika at kultura ay refleksyon ng kayamanan at pagkakaiba-iba ng mundo, ngunit maaari rin itong maging hamon para sa komunikasyon at pag-unawa sa isa't isa. Ang pangangailangan para sa pagpapakumbaba at pagpapasakop sa banal na kalooban, dapat kilalanin ng tao ang kanyang mga limitasyon at magpasakop sa kalooban ng Diyos, naghahanap ng karunungan at katuparan sa pamamagitan ng pagpapakumbaba at pagsunod. Mga pagninilay para sa kasalukuyang araw. Ang kwento ng Tore ng Babel ay nananatiling may kaugnayan ngayon na nag-aanyaya sa atin na pag-isipan ang Ang kahalagahan ng epektibong komunikasyon at paggalang sa pagkakaiba-iba. Sa isang globalisado at multikultural na mundo, ang malinaw na komunikasyon at paggalang sa mga pagkakaiba ay mahalaga para sa pagbuo ng mga tulay at pagtataguyod ng kapayapaan. Ang mga panganib ng pagmamataas at ang walang pigil na paghahangad ng kapangyarihan. Ang paghahangad ng kaluwalhatian at kapangyarihan sa anumang halaga ay maaaring humantong sa paniniil, kawalan ng katarungan at pagkawasak. Ang pangangailangan para sa pagpapakumbaba at pagkilala sa mga limitasyon ng tao. Ang pagpapakumbaba at ang pagkilala na hindi tayo ang Panginoon ng ating kapalaran ay mahalaga para sa pagbuo ng isang patas at balanseng lipunan. Ang kahalagahan ng pananampalataya at pagpapasakop sa banal na kalooban. Ang pananampalataya sa Diyos at pagpapasakop sa Kanyang kalooban ay gagabay sa atin tungo sa karunungan, kapayapaan at tunay na katuparan. Konklusyon. Ang kwento ng Tore ng Babel ay isang paanyaya sa malalim na pagmumuni-muni sa kalikasan ng tao, ang relasyon sa banal at ang mga hamon na kinakaharap natin bilang isang lipunan. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga simbolo at walang hanggang aral ng salaysay, maaari nating hangarin na bumuo ng isang mas makatarungan, mapayapa at maayos na mundo kung saan ang komunikasyon, paggalang sa pagkakaiba-iba at kababaang loob ay mga pangunahing halaga.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.